Kung wala pa po kayong naiisip iluto ngayon, pagkatapos niyo pong panoorin to eh, subukan nyo't masarap po yan. Simpleng sarap, sama-sama lahat. Kumusta po kayo mga kaibigan? Painit po tayo ng mantika. Welcome po din eh sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel ha. Hello, hello po dun sa mga suki nating laging nag-aabang kung ano lulutuin ko sa araw-araw. Eto po lulutuin natin. Panibagong araw, panibagong ulam po. O, tinusta ko lang po ng konti itong ating parang siguro eh, tatlong guhit lamang po ito ng liempo. Oh, wag lang hindi magkaroon. Naghahanap po kasi ng mga baboy-baboy yung ating ibang mga kaibigan. O yan, pagbigyan na po natin. O syempre, sasamahan natin ng tokwa. Sige, diretso po muna ha, bago tayo mag-isa. Unahin po muna natin to. Hindi ko na po lalagyan ng hipon ha, at baka mapamahal pa tayo eh. Tama na itong ganire oh. <laughs> Ayos na po yan. O ganyan ha. O ganito po susunod na gagawin. Prito-prito na po yung ating tokwa at mapula na rin yung ating baboy. Gumawa na lang po tayo ng medyo espasyo sa gitna. Hindi ko na po tatanggalin ha. Sibuyas po muna. Para wala ng cheche bureche, dire-diretso na. Pampahaba pa ng cooking video kapag ka tinanggal ko pa yung ating tokwa at baboy eh. Sama-sama na po. O siya, sangkutsahin po muna natin. Kayo po ba'y nanonood? Nag-i-enjoy po ba kayo din eh sa ating mga niluluto sa araw-araw? Yung mga simpleng lutong bahay. Kung kayo po'y nanonood, nabulyawan ko na po ba kayo? O gusto niyo pong mabulyawan? Ilagay niyo po yung pangalan niyo ha. Ay, yung taga saan po pa kayo dito sa baba. At pag nabasa ko, nahagip ng mata ko, bubulyawan ko na po kayo ng hoy! Pero may makasamang pagmamahal. Siyempre. Katapos ilagyan na po natin ng bawang. Yun. Sige. Bawang sibuyas muna ha. Diretso na po sa kamatis. O siya. Lerot-lerot na po yung kamatis. Sandali lamang ha. Sabawan na po natin. Ito po yung isang tasang tubig oh. Mainam yung kahit paano may sarsa po ng konti. O, sandukan nyo na po ng toyo. Kalahating sandok ng toyo po yung lalagay ko. Sige, diretso po ang halo. At kumukulo na naman eh. Dire-diretso na tayo ha. O, lagyan nyo po ng konting seasoning powder kung gusto nyo. Kung gusto nyo lamang. Yung iba po hindi naglalagay. Ayos na ayos lang. Sige. O, konting asukal po. O, walang pilitan ha. Yung asukal na nilalagay ko, katitik lamang. Pambalansi po ng alat. Paminta na lang eh. O, yun. E di kahit paano nagkalasa-lasa po ng kaunti. Di po ba? Ilalagay ko na po itong ating Chinese celery. Bihira po akong makakita ng Chinese celery din sa lugar ko. Kaya nung makakita ko kanina, bagong galing po kasi ako sa palengke. O yan, ilagay ko na. Kung wala eh, kinchay eh, pwedeng pwede na rin po. Sandali, hindi pa tayo tapos ha. At may ilalagay pa tayo dyan. Titikman ko nga po muna at baka walang lasa. Ako po, mabagyan, ayos na. Sandali, titimplahan ko pa ng konting toyo. Konti lang po ha. Medyo may kaalatan po akong kumain eh. Huwag niyong gagayahin ha. Babatihan ko po ito ng dalawang itlog para maging creamy. Hindi ko na po lalagyan ng cornstarch. O, ganito. Lalagyan ko po ito ng konting tubig ha. Sandali lamang. Mga 1/4 cup na tubig po, dalawang itlog. O, hindi po ba? Eh, syempre, makakadami din po yan. Kung may itlog lang kayo sa bahay, eh, dadalawa lang po ang itlog ko eh. Ilan po ba itlog dyan sa bahay nyo?
O, sandali ha. Piniritong GG, ilagay na po natin. Naku po, ewan ko na. Nakikita ko pa ba sa inyo kung paano pagpiprito ng galunggong? Siyempre hindi na, di po ba? O, ayan po ba? Nakita nyo, dito lang eh, magkakaayos na tayo eh, oh. Tignan nyo po ba yan? Oh, ganyan, oh. Ang ganda-gandang tignan. Tsaka po natin ilalagay itong ating binating itlog. Kung meron lang kayong itlog, okay, kung ayaw nyo po, eh, oh, ayos na ayos lamang po. Pero tignan nyo nga, oh, ganyan. Huwag nyo na pong kalikutin, ha. Tama na yung ganyan at nang mabuo-buo po yung itlog. Oh, sige nga, eh di nagkaayos din po tayo. O ano po ba hukom? Ayos o paltos? <laughs> Pakilagay nyo po din sa baba at babasahin ko. Eh kung paltos eh, sorry po. Sa susunod po muli, Ron Bilaro.